Nagkatotoo guys, so yung Titanic dumating na dito sa Navotas. <laughs> Tingnan nyo naman oh, pero hindi biro ang baha ngayon talaga. Tingnan natin yung mga iba-iba pang lugar. Ayan oh. Nagkatotoo, may tubig na. Nakakalungkot sa mga lugar talagang grabe ang baha. Ayan mo kung mapapansin nyo dyan sa video, sobrang lalim na. Parang yung nasa Bible, ano yung gumagawa si Noah ng ano, sa kainitan, tapos hindi, hindi mo maano na mangyayari pala ng babaha. Parang katulad din yan, oh. Nagkatubig na. Dumating na sa Navotas ang Titanic. <laughs> Ito guys naman sa area ng Pampanga, ayan, landslide din. Ito sa Occidental Mindoro, lubog-lubog na sila doon, force evacuation ng mga tao doon by Governor Gadiano. Grabe na talaga yung Amnay River doon, umaapaw na. Sobrang lalim ng tubig kahit nasa third floor na yung mga tao. Pero grabe pa din, hindi pa rin natigil ang ulan, kawawa sila. Tapos nakalagay sa balita, lalakas pa raw ng lalakas ang ulan. Dalawang bagyo pala yung nagkasabay eh. Si Dante at saka si ano, Crising. Pray for our